Tuloy ng pamahalaan ang pagpapatupad sa 41 peso price cap sa regular milled rice at 45 pesos naman sa well-milled rice simula ngayong araw. Nag-ikot na rin po ang mga otoridad sa mga pamilihan para matiyak na nasusunod ang direktibang ito ni Pangulong Bongbong Marcos. Para sa detalye, live na magbabalita mula sa Mega Q-Mart sa Cubao, si Shyla Francisco. Shyla, kumusta ang unang araw nga nitong price cap sa bigas? May mga nahuli bang hindi sumusunod?
Cheryl, umikot yung Department of Trade and Industry at mga kinatawan ng Department of Agriculture, DILG at lokal na pamahalaan sa ilang mga palengke dito sa Metro Manila para tingnan o bantayan kung sumusunod sila sa price cap. So far sa mga naikot nila, may mga nagbebenta naman ng 41 at 45 pesos kada kilo. Paglilinaw nila, hindi naman kaagad paparusahan o pagmumultahin yung mga retailers na lumalabag doon sa price cap. Ang layunin daw ng inspeksyon nila ngayon ay information drive at para malaman kung ano yung mga kailangan ng retailers para makasunod dito sa kautusan ni Pangulong Bongbong Marcos. Cheryl?
Shyla, kung mga retailer ang masusunod, magkano raw ba dapat yung ideal na presyo para kumita pa sila?
Cheryl, iba-iba yan kada retailer, no? Pero kung susumahin natin, yung 41 pesos kada kilo na binebenta nila, dapat sana nabebenta nila ng 43 hanggang mga 50 pesos. Yung 45 pesos kada kilo na well-milled rice naman na itinakdang price cap, dapat sana nabebenta nila ng 52 pataas. Kaya yun nga yung mga hinaing nila, kaya nahihirapan sila magbenta dahil palugi nilang kailangan ibenta ito para hindi maparusahan ng mga otoridad. Cheryl?
So for now ay parang ano pa lamang, kinukall pa lang yung attention nila pero wala pang parusa. Kailan magsisimulang magpataw ng parusa pag nahuli na hindi sumusunod sa price cap?
Cheryl, hindi pa nagbibigay kung ang mga otoridad kung ganong katagal yung pagluluwag na gagawin nila. Pero sinasabi kanina ni DILG Secretary Benhur Abalos na sa mga susunod na araw, magiging strikto na sila. Kasi bukod doon sa mga parusa sa ilalim ng Price Act, tulad ng multa ng 5,000 pesos pataas at pagkakakulong, may ibang pwedeng multa doon sa mga retailers na lalabag sa ilalim naman ng mga local ordinances. Cheryl?
Ito bang pinapatupad na price cap, klaruhin natin, hindi lamang to sa NCR, buong bansa?
Tama ka, Cheryl, no? Sa buong bansa pinatutupad itong price cap.
Kahapon ay may nakausap kami ng grupo ano, mula sa Grecon. Sabi niya ay panibagong naubos na kasi yung inani nung Abril at panibagong ani na ito at hindi nila kakayanin itong price cap. So anong ginawa ng mga retailers na hindi talaga kaya nilang ibenta yung kanilang mga bigas ng 41 at 45 pesos?
Cheryl, kanina may mga naabutan nga tayong nakasara yung mga pwesto nila sa mga palengke dahil nga walang maibentang 41 to 45 pesos kada kilo at hindi talaga sila makakasunod sa price cap. Napilitan lang sila magbukas sa takot na maparusahan kanina nun sa inspection. Kaya yung mga mahal nilang nabili nun, binibenta nilang palugi. Ngayon, dahil nga binibenta ng 41 to 45 pesos kada kilo yung mga bentahan, pinagkaguluhan at pinilahan ng mga mamimili itong mga murang bigas na ito. Kaya madaling naubos. Dito nga sa pwesto kung nasaan ako ngayon, mga alas 8 ni sila nagsimula magbenta ng murang bigas. At kung makikita mo ngayon, ubos na. Wala na silang maibebenta para sa araw na ito. Naghihintay na lang sila kung may maibibigay pang murang bigas. Ang ginagawa nila kanina para maparami or mapatagal yung stocks nila, nililimita nila sa 2 hanggang 5 kilo yung bentahan kada customer. Cheryl?
Una nang sinabi ng mga retailers na susunod sila sa price cap basta bibigyan sila ng subsidy ng pamahalaan. May ayuda na raw bang ibibigay sa retailers? Ano ang sagot dyan ng ating gobyerno?
Cheryl, pagdating dun sa Department of Agriculture, sinabi nila na may ibibigay daw na 15,000 pesos per retailer sa ilalim ng pondo ng DSWD na ibibigay sa mga maaapektuhan nitong price cap na ito. One time, big time ito, pero kailangan makuha or ma-finalize muna nila yung listahan. Bukod dyan, yung mga lokal na pamahalaan, may mga ilang handa naman daw magbigay ng diskwento o i-waive yung mga renta kada buwan para maibsan naman yung mga paghihirap ng ating mga retailers. Bukod pa ito dun sa planong ilaan na 2 billion pesos mula naman sa Kongreso. Cheryl?
Maraming salamat, Shyla Francisco. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.